Daniel. Karapatan po ng kapatid na Daniel na malaman ang totoong nangyayari sa mga lokal, sa mga kapatid. Sinusuppress po, sinusuppress po ng mga K N P, ng mga manggagawa, yung katotohanan na dapat malaman ng kapatid na Daniel. Marami pong nagtatanong sa akin, lumaban ka na, lumaban ka na ba? Hindi po ako lumalaban, mga kapatid. Masamang kalabanin ng salita ng Diyos. Pero tinuruan po tayo ng kapatid na Daniel, ng kapatid na Eli, pag mali, kailangan ipaglaban natin yung katwiran ng Diyos na sinampalatayanan natin. Huwag tayong bulag na tagasunod lamang. Huwag tayong bulag na tagasunod. Tinuruan tayo ng kapatid na Eli at kapatid na Daniel na ganoon, mga kapatid. Kaya huwag kayong matatakot na, na magsalita. Karapatan ng kapatid na Daniel na malaman, mga kapatid, yung, yung mga totoong nangyayari na kalagayan ng mga kapatid. May nagko, may, may, kaya tinanggal ko po yung messenger ko kasi may mga nang-aaway sa akin na lumalaban daw po ako, et cetera. Unang-una, alam ng Diyos yung nasa puso natin. Hindi ako lumalaban sa ano, hindi ako lumalaban sa mangangaral, hindi ako lumalaban sa aral. Kaya lang, yung mga K N P, hindi lahat ng K N P ah, hindi po lahat ng K N P. May mga K N P na sinusuppress yung katotohanan, sinusuppress yung mga pangyayaring, nangyayaring realidad sa mga kapatid na ayaw nilang makarating kay kapatid na Daniel. Tandaan po natin, mga kapatid, kung sumasampalataya tayo na tayo'y sa Diyos pa rin, kailangan iparating natin kay kapatid na Daniel yung dapat niyang malaman na mga kalagayan natin, na kagaya ng iminulat sa atin ng kapatid na Eli sa matagal na panahon. Mga kapatid, karapatan po yan ng leader na kinikilala natin kung inaamin natin, kung kiniklaim natin na hanggang ngayon sa Diyos pa tayo, mga kapatid. Kaya uh, wag po kayong matatakot, mga kapatid, na lumapit kay kapatid na Daniel. Sabihin kay kapatid na Daniel ang dapat po ninyong mga sabihin na dapat niyang malaman. By doing so, matutulungan natin ang kapatid na Daniel, gaya ng binilin ng kapatid na Eli, pag nawala na ako, Tulungan ninyo mga kapatid ang kapatid na Daniel dahil pag nawala na ako, maraming mga ganid na lobo, mga aso ang sasagpang sa inyo, mga kapatid. Yan po ay natutupad ngayon. Maraming mabiruin mo, uh, hawak-hawak mo yung credit card ng kapatid, ikaw ang gumagamit, samantalang yung kapatid nagka, nagkakanda utang-utang uh, dahil sa mga ginagastos mo. Hindi tama. Hindi po ganyan yung nakita ko kay kapatid na Eli at kapatid na Daniel. Nung, at tandaan niyo po mga kapatid, tinuruan tayo ng kapatid na Eli at ng kapatid na Daniel na magbigay ayon sa pasya ng ating mga puso, ayon sa ating iginiginhawa. Lahat ng out of faith, kasalanan. Nagbigay ka, hindi bukal sa kalooban mo, kasalanan yon. Ngayon, hindi na po ganun ang nangyayari sa pilitan. Sa pilitan ang ginagawang pangharas ng mga manggagawa sa mga kapatid para lang merong mairimit sa ano. Alam, yan, yan po yung isa sa mga tinutulan ko nung nasa Cambodia ako. Yung destinong manggagawa doon, tinutulan ko yon. Biruin mo, tatanggapan mo ng abuloy yung isang miyembro na hindi naman maayos dumalo, na du- dumarating sa pagkakatipon late na. Tinandaan ko yun, sabi ng kapatid na Eli. Huwag ninyong tatanggapan ng abuloy yung kapatid na late late kung dum- dumating sa pagkakatipon. Hindi ibig sabihin na late siya ngayon, hindi natatanggapan, no. Habitual ang ginagawa niyang late ng ng ano. Tapos pagka may tumawag, nagring yung phone niya, lalabas siya sa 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 loob ng lokal.